نور يجدد في
Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, nandito naman po tayo para magbigay ng Islamikong pagpapayo patungkol ito sa pagtatambal sa Diyos sa pamamagitan ng ang pagmamahal. Opo mga kapatid sa Islam, may mga shirk kung saan dapat natin alamin. Kasi nga, kung hindi mo alam ay mapapahamak ka lalo sa pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito po ay isa sa mga kaalaman sa Islam na kung saan ay kailangan mulat tayo sa mga ganitong mga usapin. Kaya po, ang sobrang pagmamahal mga kapatid, lalo na inuukol mo sa mga nilikha, ay mapunta lamang sa shirk. Kasi ang tunay na pagmamahal, ang labis na pagmamahal ay inuukol lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katulad ng sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, sabi niya, Qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Nasa sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, sabi niya, sabihin mo kung ang inyong mga magulang at mga anak at mga kapatid at mga asawa at kamag-anak at mga ari-arian na inyong nakamit at negosyo kinatakutan ninyong malugi at mga tahanan na kinasisiyahan ninyo ay higit pa na kamahal-mahal kaysa para sa inyo, para kaysa kay Allah at sa kanyang mensahero at sa pakikipagbaka sa landas ng Allah. Kung gayon ay inyong hintayin hanggang sa darating si Allah dala ang kanyang utos, at ang Allah hindi naggagabay sa mga taong suwail. Kaya dyan sa sinabi ng Allah mga kapatid, ito isa sa mga patunay po ito mga kapatid na dapat natin alamin.
Magising tayo sa katotohanan na ang pagmamahal natin, ha, inuukol lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, number one talaga sa pagmamahal si Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Kasi kung nagkamali ka dyan, inilagay mo asawa mo. Ang inilagay mo dyan, ang anak mo, ang kapatid mo, o ari-arian mo, o kayang iyong tahanan, ay nagkamali ka po mga kapatid. At humahantong yan sa pagtatambal sa Diyos. Kaya nakakatakot talaga kasi mapunta ka sa pagsamba. Akala natin ang pagmamahal ordinaryo lang. Eh minsan may mga pagsamba na dapat mo rin alamin. Hindi lang ang pagsamba katulad ng sala, katulad ng fasting, o pagkawagawa, o ano pa dyan. Meron ding gawain kung saan ginagawa ng puso. Yun ang pagmamahal. Kaya kung hinaluan mo yan, ang pagmamahal mo ng pagsamba, mga kapatid, ay nakakatakot yan, pupunta talaga sa shirk. Kaya sa atin mga Muslim tayo, dapat alamin mo ang number one talaga sa pagmamahal ay si Propeta Muhammad, ay si Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ating Diyos, ang manlalalang, ang marunong, ang mapagpakinig, ang tagapaglikha. Ha? Siya po ang number one talaga sa pagmamahal. At ang number two ay si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Ayun ang ano natin, number one, number two yan. Ang number three, bahala ka na sa ilagay mo. Ang anak mo, asawa mo, bahay mo, negosyo mo, bahala ka na. Basta ikaw bilang Muslim, mayroon pa rin ng palatay. Kaya inuuna mo talaga si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya po ang pagmamahal, alam naman natin ay nasa loob ng puso po yung mga kapatid sa Islam. Kaya hindi kaya itong hindi kayang pamahalaan ang puso, ngunit pwede maging makatarungan. Hindi mo yan control pero magiging makatarungan, yun lang ang kaya mo. Kaya po, dapat kunin mo talaga sa tamang pamamaraan, sa wastong paghahangad upang hindi ka po maloko o kaya mabigo. Ha? Kaya ang pagmamahal natin kay Allah subhanahu wa ta'ala ay panghabang buhay talaga. Kasi alam naman natin si Allah subhanahu wa ta'ala hindi kanya bibiguin sa ganong mga gawain. Kasi nangako si Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid. Ha? Kaya ang mga gawain sa puso, mga kapatid, ay dapat ano mo yan, alam na alam mo. Ha? Kasi nga meron kaparusahan. Kasi sinabi niya, patarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Ha? Sinabi ng Allah, kung gayon ay inyong hintayin hanggang sa darating si Allah dala ang kanyang utos, at si Allah hindi naggagabay sa mga taong suwail. Kaya hindi yan gagabayan ng mga taong suwail.
Bagkus ang kanyang gagabayan ang mga nananampalataya sa kanya. Kaya ibubuhos mo dapat lahat mong iyong pagmamahal sa ikakalugod ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Kasi kapag malugod si Allah subhanahu wa ta'ala, insya Allah, hindi kaya talaga niyang pababayaan. Ha? Bagkus gagabayan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Kasi at makakatikim ka pa ng tamis ng pananampalataya. Allahu Akbar. Ibig sabihin, ang iyong mga ginagawa na yan, ang pagsamba na yan, nagkakaroon po ng bunga dito sa mundo at sa kabilang buhay. At ang pinapauna ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang pagpapala para maramdaman mo na totoo ang mga pinagsasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. At isa rito ang tamis ng pananampalataya. Katulad sa isang hadith, an Anasin an Nabi sallallahu alaihi wasallam, qal, thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, ay yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an tuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa ay yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdafa fin nar. Ha, sa inulat ni Anas bin Malik radiyallahu anhu na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatlo ang makakahanap ng tamis ng pananampalataya. Ha, kung higit niyang minamahal si Allah at ang kanyang mensahero kaysa kanino man, ha, at pagmamahal niya sa isang tao na hindi niya ito minamahal maliban para kay Allah. Ha? At nasusuklam siya na manunumbalik sa pagtatakwil kagaya sa pagkasuklam niya na maitapon sa impyerno. Kaya ito isa sa mga pinakamagandang hadith to, mga kapatid. Ha? Kasi nga ito, iniisip natin to eh. Na ayaw natin maitapon sa impyerno, ha? Ha? Ayaw natin mapahamak. Ito, mga ganito, mga tao na ito, mga kapatid, minamahal nila si Allah at ang kanyang mensahero. Allahu Akbar, makakaramdam ka talaga ng tamis ng pananampalataya. Pinapauna na ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang pagpapala para maramdaman mo na totoo ang mga pinagsasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang tamis ng pananampalataya, yun ang tanda ng Allah subhanahu wa ta'ala na totoo talaga ang religion. Ha? Kaya ang pagmamahal kay Allah subhanahu wa ta'ala, isa yan sa mga pinakapangunahing pagsamba.
Na maramdaman mo talaga dito pa lang sa mundo. Naging masaya ka, naging kontento ka, kasi nga minamahal mo si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Kaya kapag minamahal mo ang iyong tagapaglikha, pinaparamdam sa iyo ang tamis ng pananampalataya. Take and give lang, subhanallah. Ganun ang pananampalataya, mayroon talagang kabayaran. Gagantihan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng mga gawain kung saan pinaparamdam sa iyo na totoo ang mga pangako ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya kung sa sobrang pagmamahal din kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, yumayanig rin ang puso, mga kapatid. Sabi ng Allah, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatu zadathu imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang tanging mga mananampalataya ay mga yaong kapag nabanggit si Allah ay nanginig ang kanilang mga puso, at kapag binigkas sa kanila ang kanyang talata ay nadagdagan sa kanila ang pananampalataya at sa kanilang Panginoon ay nananalig. Kaya dito sa sinabi ng Allah, mga kapatid, Allahu Akbar, napakaganda pakinggan. Kapag nabanggit si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanila, nanganganig ang kanilang mga puso at nananalig na lang sila kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya yun, yan ang mga tunay na mga manampalataya, mga kapatid. Eh kung ang isang manampalataya hindi makakaramdam nito, kasi nga nagkamali siya sa pagmamahal kay Allah. Ang ginawa niya kasi, doon siya na sumasamba sa mga rebulto. Subhanallah, tingnan niyo sa sobrang pagmamahal nila sa rebulto, nililiguan nilang rebulto, pinupunasan nila. Ha? Doon sila nananalig eh. Doon sila natatakot eh. Kaya tuloy, paparurusahan ka ng Allah, dagdagan pa ang iyong takot dyan. Ha? Kapag makita mo yun, natatakot ka. Kasi ganun yan eh. Kaya ang pagiging mananampalataya, mga kapatid, yan tandaan natin. Nagkakaroon tayo ng katiwasayan sa puso. Ha? Nagkakaroon ng katiwasayan, naging mapanatag ka. Kasi nga, nasa tamang landas ka. Sabi ng Allah, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Sinabi ng Allah, ang mga yaong sumampalataya at napanatag ang kanilang mga puso sa pag-alala kay Allah.
Hindi baga sa pag-alala kay Allah, napapanatag ang mga puso. Allahu Akbar, tama ya Allah. Ha? Napapanatag ang mga puso <clears throat> kapag ikaw ang inaalala. Kaya yun ay isa sa mga pinaparamdam ng Allah yun. Papasukin ka pa sa paraiso. Allahu Akbar, marami talagang biyaya ibibigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kapag ikaw ay nagmamahal sa Kanya. Ha? Ang pagmamahal na mayroong pagsamba. Kaya tayo mga Muslim, mahalin talaga natin si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wag na wag natin pabayaan ang ating mga sarili. At lalo na minahal mo ang Propeta Salam. Si Prophet Muhammad Salam, isa sa mga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mensahero. Kaya sa pagmamahal natin sa mensahero, parang minahal mo rin si Allah. Kasi nga, ginalang mo ang kanyang pinili. Ha? Ginalang mo ang pinadalhan niya ng mensahe para ipaabot sa iyo ang kasulatan. Kaya kapag ikaw nagmali ang iyong pagmamahal, minahal mo ang anak mo, minahal mo ng lubos. At tingnan nyo, normal lang pagmamahal. Pero kung lubos-lubos na parang pinantay mo na sa Diyos, yun ang pinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi nga, mapasok ka nga sa shirk. Kaya susumpain ka talaga kapatid. Kapag ikaw nagkamali sa ganitong mga pagsasamba, sa ganitong pagmamahal. Ha? Katulad ng sinabi dito ng Allah, وَقَالُوا رَبَّنَا إِنَّا أَطَعْنَا وَسَادَتَنَا وَكُبَرَاءَنَا فَأَضَلُّونَا السَّبِيلَ رَبَّنَا آتِهِمْ ضِعْفَيْنِ مِنَ الْعَذَابِ وَالْعَنْهُمْ لَعْنًا كَبِيرًا. Ha, sinabi ng Allah at sinabi nila, O aming Panginoon, at katotohanan aming sinunod ang aming mga pinuno at mga nakakataas sa amin, kaya iniligaw nila kami sa landas. O aming Panginoon, bigyan mo po sila ng dalawang beses mula sa kaparusahan. Pasumpain mo nawa sila ng napakalaking sumpa. Subhanallah, ang mga nag-shirk pala mga kapatid sa iyo. Kasi dinidiyos ka na. Sinasamba ka na nila kasi hindi mo sila pinagbawalan eh. Pinabayaan mo sila na sambahin ka, mahalin ka kapantay ng Diyos. Sa araw ng paghukom, kapag ginawa mo yan, susumpain ka nila. Ha? Alam naman natin sa araw ng paghukom, ang impyerno mga kapatid, walang gantimpala doon. Pero kung susumpain ka, dodoble ang iyong kaparusahan.
Kaya ganun na ganun mangyari sa mga nagpapamamahal ng sobra-sobra, labis-labis, na parang kapantay kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, a'udhu billah, alam naman natin ang pag-ibig, ang pagmamahal ay nakakabaliw po yan. Ha? Kaya kung nabaliw ka sa pagmamahal, ha? Kasi baguhan ka lang, nagmahal ka ng todo-todo, ha? Tapos ipinantay mo pa talaga sa Diyos, ha? Hindi ka na sumusunod sa utos ng Diyos, sumusunod ka lang doon sa nilalang na yon kasi mahal na mahal mo, ay talagang nabaliw ka talaga. Kasi ang utos sa'yo, sambahin at mahalin lang si Allah subhanahu wa ta'ala na walang kapantay. Walang kapantay, mga kapatid, ang pagmamahal natin kay Allah. Ha? Ibig sabihin sa pagmamahal doon, ang pagsamba. Pagmamahal na may pagsamba. Kasi tignan nyo, lumalabas talaga sa bibig nila, mga kapatid. Sasabihin nila, sinasamba kita. Sa mga awitin nila, gano'n na gano'n ang kanilang sinabi, dinodyosa kita. Kaya nakakatakot kapag ikaw ay nabaliw sa pag-ibig. Kaya para hindi ka mabaliw, unahin mo muna si Allah subhanahu wa ta'ala sa pagmamahal. At pangalawa, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun kasi ang tamang paglagay o pag-ayos ng pagmamahal mo. Ha? Kasi nga may mga baitang-baitang po yan. Eh kung nagkamali ka sa paglagay ng baitang-baitang, ay talagang susumpain katulad sa nabanggit doon sa talata. Kaya kapag ikaw makagawa ng mga ano, mga kapatid, ha? Dahil sa mga tindi ng bugso ng iyong damdamin, ha? Tingnan niyo mga sobrang tindi ng kanilang bugso ng kanilang damdamin na pagsalita sila ng mga bagay sa sobrang pagmamahal nila. At ang kanilang mga example sa mga tula, ang ginagawa nila tula, parang dinudiyos talaga nila kanilang iniirog, mga kapatid. Yun ang mali. Ha? Alam naman natin yung parang dinudiyos mong iyong iniirog, ay talagang shirk talaga yun. Pagtatambal na yun kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Kaya kung crazy in love ka, mga kapatid, a'udhu billah. Ha? Kaya dahil doon, tignan nyo mga pangyayari sa mga panahon, hindi sila nakaka-move on. Pinababayaan lang nila sarili nila magdadalamhati. Kawawa talaga. Hindi siya nakaka-move on kasi tapos magpapalusot pa. Kasalanan ba magmahal? Oo, kasalanan mo yan kasi hindi mo inuna si Allah subhanahu wa ta'ala. Ay, minahal mo siya na ang tao, minahal mo ng lubos-lubusan. Kaya nagkamali ka talaga, nagka-shirk ka, ha, nagtambal ka. Ha, tignan yung iba, subhanallah, sa sobrang pagmamahal nila, binubugbog nila kanilang kasama. Ha, kawala talaga na ano, dahil sa pag-ibig na yan. Kaya walang kontrol, mga kapatid. Ang iba, napapatay pa talaga nila ang kanilang mga kasama. Ha? Ha? Kasi nga, naano sila sa pag-ibig.
Lalo na napunta ka sa pinagbabawal na pag-ibig. Laking problema talaga. Siyempre, may mga tao, may mga selos tayo eh. Example, ang asawa mo nangaliwa. Siyempre, may selos ka, mapapatay mo talaga. Kaya yun ang isa sa mga ano, alam naman natin bawal na bawal yan sa Islam. Pero dahil sa bugso ng damdamin, na ano mo siya. Ha? Kaya yun ang mga dapat nating isipin, isaalang-alang, na ilayuan mo yan mga kapatid sa mga ganitong mga usapin. At lalo na magkakaroon ka ng obsesyon. Ha? Ang obsesyon, yun ang napakatindi sa lahat. Ha? Mga lalong alam naman natin sa patwa nga eh. Ang sa patwa, bawal ka magsabi ng I love you sa hindi mo asawa. Ha? Kasi nga, walang lunas dyan, kundi pagsasama. Eh, paano sila magsama? Hindi sila kasal. Ha? Kaya nagkakasakit sila sa puso, mga kapatid, at naghumaling sila sa bawat isa. Yan ang tinatawag nating obsesyon. Kaya matanggal mo yan, kapatid, kapag sumunod ka kay Allah o kaya minahal mo ng todo si Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Ha? Tignan yung iba sa nagkamali din sa pagmamahal, sa obsesyon. Akala nila forever and ever na sila. Eh kung nagkahiwalay sila sa kamatayan mo sa buhay man, ay maghihiwalay talaga yung iniirog. Eh kung na-obsess ka dyan, subhanallah, tignan yung iba, parang baliw na kukuha ng manika. Yun raw siya. Subhanallah, nabaliw kasi, kaya na-obsess talaga sa pagmamahal. Kaya ingat tayo mga kapatid, alhamdulillah, tinuruan tayo ng Islam na tayo mahalin natin ang buhay, na walang hanggang buhay. Ayun si Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Kaya tingnan nyo sa mga nagkamali sa pagmamahal, dahil naging shirk ng kanilang pagmamahal, hindi na sila sumusunod sa kanilang mga magulang. Kahit anong payo ng kanilang mga magulang, hindi na sila nakikinig. Nakikinig na lang sila sa kanilang sariling pithaya. A'udhubillah. Kaya sa sarili mong pithaya, susundin mo yung sariling pagnanais, sa sarili mong pagnanasa, yun ang susundin mo. Ay talagang maliligaw ka. Ha? Ha? Kasi nga nasubrahan ka ng pagmamahal na umabot talaga sa pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sana mga kapatid, sana meron kayong napulutang aral. Hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
جمعية الدعوة نور، الدعوة للجميع.